Si Amerikano uuwi na sa bansa nila. Last day niya na dito sa Pilipinas. Dahil last day na ni Amerikano, nagpa-picture na kami sa kanya. Pinakitaan niya kami ng geng-geng signs niya. Tawang-tawa si Neil sa American post niya. Ang kulit talaga nitong dalawang to. Mahaba na rin ang pinagdaanan natin nila Amerikano. Maraming salamat daw sa pagsubaybay niyo sa kanya. Habang buhay daw niyang babaunin yung mga alaala niya dito sa Pilipinas, lalo na yung mga comments niyo sa kanya. Hindi lang daw magluto ng sisig ang tinuro niyo sa kanya. Tinuruan niyo din daw siya kung paano maging tunay na Pilipino. Natutunan daw niyang ngumiti sa gitna ng problema at tumulong sa iba. Kalahating Pilipino si Amerikano, kaya hindi malayo ang ugali niya sa atin. Mahilig din siya magbijoke at magbigay ng pagkain sa mga nangangailangan, lalo na sa mga nasalanta ng bagyo. May pusong Pinoy si Amerikano, kaya kagaya natin, masipag siya, makulit at masayahin. Magang-maga yung mata ko dito sa kakaiyak simula nung umalis si Amerikano. Pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Mag-comment kayo ng short message para kay Amerikano para mabasa niya. Hanggang sa muli daw at paalam.